Two, three, four, five.
Ayan, maghuhulog na si Kuya gamit yung online. What's up mga papa? Magandang hapon po sa atin lahat mga paps. Ayan, kakalabas lang natin sa trabaho mga paps. Ngayon ay, ano mga araw ngayon? Miyerkules no? Ngayon ay Miyerkules, July five.
Oh.
Ayan, tama, July five, araw ng Miyerkules. At ngayon, araw ng sahod mga paps. Payday. At ito yung unang araw ng sahod ni bro dito sa Taiwan bilang O F W or factory worker dito sa Taiwan. At ayan si bro, medyo medyo <laughs>
Seryoso.
medyo seryoso at kinukwenta-kwenta yung kanya sahod. Kanina pa na ano yung cellphone niya pagkukwenta-kwenta. Kasi ito na mga paps, meron na siya nito.
Yan, thanks God.
Ayan.
Suma tayo.
Ayan. Meron siyang payslip. Ayan, meron na. Oh, bro, okay lang pakita natin yung ano.
Tayo. Sige, pakita.
Para malaman yung buhay natin dito sa abroad, no?
Oh.
Tapos, uh, uh, tapos ito mga paps yung sahod ni bro.
Gamot libre na ano.
Ayan, papakita natin sa inyo.
Tanananan.
Unang sahod. Ayan, takpan muna ni bro.
Ah, yan, parehas lang yata ito eh.
Ayan. Uh, mamaya na to.
Hmm.
Tapos ito mga paps, ayan, no? Yung basic salary dito sa Taiwan mga paps is twenty-six thousand four hundred. Ay, hindi nakalagay.
Taon-taon na taas.
Uh, kaya nakalagay dito is fourteen thousand nine hundred sixty.
Taon-taon na taas.
Ibig sabihin seventeen days siya. seventeen days yung kanya pinasok. Anong araw ka dumating bro? Ay, anong pizza?
Ano, twelve. twelve, ta oh, tas thirteen ako nag-start.
June twelve no? Oh, June twelve. Tapos thirteen kinabukasan ako nag-start noon.
Hmm.
Oh, kaya seventeen days. Ayan. Ito yung kanyang bayad.
Pero yung seventeen days, ano pasok ko kung talagang papasok lang, mga ano, mga ten days o eleven days. Pero bayad naman yung mga day off.
Oh, Monday to Friday.
Oh, yung Saturday, Sunday bayad.
Ah.
Kaya umabot siyang seventeen days.
Yung Saturday, Sunday, yung rest day, bayad yun.
Ayan.
Kaya naging seventeen days. Ayan mga paps, hindi na tinanggalan si kuya, hindi na binawasan ng labor insurance na five hundred eighty-one sana pinakang bonus na niya.
Baka naawa, naawa.
Tapos yung health insurance, hindi na rin binawasan si kuya ng kanyang, ay amin pala employer, four hundred nine.
Baka naawa si madam.
No? Naawa siya kasi parang wala na daw matitira. Ito yung kabuuan na kanyang sinahod, fourteen thousand nine hundred sixty.
Laki.
Ang laki no?
Oo.
Sa piso magkano yung kwentahin mo nga? fourteen thousand nine hundred sixty.
Paano ba ngayon magkano palitan?
fourteen thousand nine hundred sixty.
Magkano palitan? forty thousand.
one point seven seven.
Isa one point eight eh. one point seven seven.
Ah. seven seven.
forty-eight na lang.
Ah, sige.
twenty-six thousand nine hundred twenty-seven.
twenty-six thousand. Ah, sa piso yan, sa loob ng seventeen days.
Oh, twenty-seven.
Ah. Pero, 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 pero mga paps, meron.
Yun yung aking tinitingnan kanina, kaya seryoso ako.
Pero, merong mga binawas. Like itong two thousand. Ano yung two thousand na nga?
Medical.
thousand medical ko, yung pagkadating.
Medical, two thousand pagdating ni bro.
Oo.
Medical na sa Pilipinas, magme-medical pa rin dito sa Taiwan pagdating kinabukasan yon.
Oh, pagkadating, pagkadating. Oo. Oo.
Tapos itong three thousand, saan yan?
A R C yata yan eh.
Ayun, A R C.
Yung parang ano, I D, I D dito.
Yung I D yun. Yung Aliens Residence Card.
Oo.
three thousand. Kaya three thousand every year is one thousand. Eh, three years yung piniraman mo kontrata dito. Kaya three thousand.
Ano yung pang isang taon na yun, three thousand?
Uh, three thousand. Okay na yan. Kung kontrata mo na yan.
Ah.
three thousand. Tapos ito, one thousand eight hundred. Ito yung
Sa ano, sa Indonesian ano, ano, brokers na Indonesia, Indonesia.
broker's fee. Uh, wala pa siya isang buwan pero one eight nang binayaran sa kanya. Kasi dito sa Taiwan mga paps is, pag bago ka, gaya na sabi ko dati mga paps, pag bago one thousand eight hundred yung buwan-buwan babayaran sa broker's fee. Tapos after one year, one seven. Tapos after two years, after three years, one five one five na yun.
Mm.
Yan. Yan na, one eight, one eight ngayon yung kinakaltas ng broker sa kanya kahit wala pa siyang isang buwan. one eight pa rin.
Hmm. Kinaltasan agad.
Kaya ang nagtira sa kanya is eight thousand one hundred sixty. Yan, daming kaltas sa kanya ngayon mga paps. Yan ito. Bali five thousand na to. Medical saka yung ano, yung A R C tapos yung broker.
Hindi ko pala dapat, di pa sabi sa akin mag, kung may tanong. Dapat pala sinabi ko sa kanya.
Na.
Wala pa akong one month lang. Ba't?
Tinanong ko rin yun eh. Hindi na sila, hindi na umimik.
Ah, tinanong mo? Oo.
<laughs> eight thousand one hundred sixty, anong ginawa?
Hindi ba?
Naging eight thousand two hundred.
Oo. O, di titingnan natin kung ano.
Uh, hindi, hindi sila naglabas ng ano eh, ng, ng, hindi sila naglalagay dito ng parehan.
Oo. Oo.
Bibilangin ni bro. Uh, bilangin mo bro.
Kailangan natin.
<laughs>
Pera din, kahawak lang.
Alam kong ano, alam kong may magko-comment sa inyo na hindi dapat ipakita yung ano, yung pera mga paps, pero para para malaman po ito ng mga pamilya namin o ng mga nag-iisip na mapera kami mga nasa abroad dito.
Pero, permiso. Ah.
Yan. Yan, bilang-bilang.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Uh, uh, yun nga, hindi nga sila naglalagay ng barya.
Walang barya oh. two hundred.
Gaya na sinasabi ko lagi sa vlog.
Ayan. Thanks God. Oh, ayan.
Uh, yan. Malaki man o konti, biyaya pa rin yan mga paps.
Oo.
Ngayon lang yan kasi, bago pa lang bro, marami pang kaltas. Pinagsabay-sabay kasi yung kaltas.
Oo.
Sa sunod na buwan, medyo ano na yan, medyo malaki na, lalo na kung may O T.
Oh, pag, lalo pag may O T kahit sa tatlong oras.
Yan, ganyan talaga yung buhay mga paps. Tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga para sa future na bro.
Oo. Saka wala pa akong ano, wala pang one month eh.
Ah, biruin mo yan, eight thousand one hundred sixty sa piso, magkano?
Ilang araw pa lang. Nasa fourteen siya no? Nasa three thousand.
one hundred, eight thousand two hundred na lang.
one eight. Oh, fourteen thousand seven hundred sixty.
four thousand seven hundred sixty.
Oh, sa loob ng seventeen days.
Yan yun. Oo.
Pero may mga kaltas yan.
Eh, may kaltas yan. Maraming kaltas.
May kaltas kaya ganyan.
Kaltas ng five thousand.
Uh, bali six thousand, sixteen, six thousand eight hundred ah. Yung kaltas.
Mm.
Compute natin yung kaltas kung magkano. six thousand eight hundred bro. six thousand eight hundred kung magkano yung sa piso yung kinaltas.
Kaya, ah.
Hindi, six thousand eight hundred. six thousand eight hundred times one point eight.
Yan yung nawala.
Magkano?
twelve thousand.
Oh, halos kalahati. twelve thousand two hundred forty.
Oo.
<laughs> Laki din.
Pero kung, pero kung walang kaltas, fourteen thousand na yan.
Ah, uh, fourteen thousand.
Ano,
Ito na lang para isahan yan.
nine hundred sixty.
Uh, one point eight. Pero naipakita na natin kanina eh.
twenty-six.
Ah.
Ayan.
Uh, twenty-six thousand nine hundred twenty-eight sa loob seventeen days.
thirteen days. seventeen days. Ah.
Uh, pero yung pinasok mo lang dyan is ano lang, bali eleven days.
Mga ten, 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 eleven days lang.
<laughs> ten, oh. Ayan. <laughs> Ngayon lang yan. Ngayon lang bro, sa sunod na buwanan lang.
Oo. Oo.
Medyo may mapapadala ka na.
Okay, may allowance na, tapos hatiin ko para may panggastos dito, tapos allowance.
Ah. Yan ngayon, pang padala mo muna sa pamilya mo. Ako muna ang bahala dito sa gastusin.
Pero ano,
Next month ka na lang mag, ano, mag-share sa akin. Since tayo ay buo yung sahod natin mga paps, at si bro is ito, wala muna siyang buo yung sahod, hindi pa buo yung sahod.
oo.
Tapos meron siyang inano, pinapagatas na anak sa Pilipinas at yung oh, ginagamot yung anak niya, tapos yung asawa niya is bat, nagbabantay din sa kanyang anak.
Oo, ginagamot, ginagamot pa rin.
Kailangan niya magpadala sa Pilipinas mga paps. Kaya nga gawin natin, tayo na lang yung mag-ano mga paps, mag-provide ulit kay kuya.
Oo.
Kung ano yung kakainin niya, yun din.
Oo.
Kung ano yung kakainin ko pala, yun din kakainin niya.
Oo.
Ayun.
Tapos mga next month makakabawi na.
Next month na lang tayo mag-share-share na bro.
Oo.
Sa ngayon, yan, na naunawaan natin si bro ngayon. Yan. At ngayon, mag-grocery kami ni bro mga paps. Mag-grocery kami bigas. Tapos may kangkong tayo dito.
Oo.
Ito yung ating ano mga paps, yung ipiprito. Lalagyan natin ng itlog tapos ito tapioca. Tapos may tira pa tayo dito na tilapia perito. Tapos yung sinigang na tilapia.
Wala.
Yan.
Bitin lang yan, oh.
Sa ngayon magpapadala si bro para sa kanyang pamilya.
Oo.
Yan. Siyempre tayo, papadala din tayo mga paps para kay Aya. May papadala din tayo aking irmat. Tapos si ano, yung na-stranded sa pulo, gawa ng magkukupra sana, hindi na kupra, gawa ng ano, may nangyari, <laughs> may dahilan. <laughs> <laughs> Ah, bro, grocery tayo no?
Oh, ta.
Grocery. Grocery muna kami mga paps kasi yung bigas namin, bigas namin is naghihingalo na. Ayan o. Ito na lang. Bibili kami. Tapos yung aming mga kailangan. Wala na rin kami mga rekado dito. Yan. At ngayon, nasasaksihan na ni bro yung uh, uh,
Oo, na, na ano ko ngayon yung ano, nararamdaman yung mga buhay ng nag-uumpisa.
uh, uh.
<laughs> Sa una lang naman to kasi sanay naman tayo sa hirap at ano, ginhawa. Ma oo.
Saka ex-abroad ka na rin, oh.
Oo. Saka ano, pag nasa atin pati ang Panginoon talaga, walang ano, kapayapaan talaga lagi yan.
Na-experience mo na. Yun.
Mayroon to wala, salamat.
Tapos, ang isa sa inaano ko kay bro, maano to si bro eh, maswerte na kasi yung mga kabats ni bro, walang, wala pa silang ano, no, budget noon.
Oh, hindi pa nakakalabas pati.
Oh, hindi pa nakakalabas.
Oo.
Ito si bro, ano eh, kung saan saan na nakakarating.
Mm. Saka ano, may kasama yun ang ka, ano, yung pinamasa niya.
Tapos, hmm, tapos hindi na rin naglending si bro, hindi katulad ng mga kasama niya.
Mm.
Yun ang isa sa kagandahan doon. Kung maglilending siya, kung magkano sa piso inutang, ganun din sa N T.
Oo.
Kaya yun ang kagandahan doon. Magkano lending ng mga kasama nasa seventy?
Lagpas pa yung iba. Um, oh, doble.
Uh, seventy din sa N T yun, ay di doble yun mga paps.
Oh.
Kung seventy,
Abot ng ano, one, abot na one eighty nga yung iba eh.
oh, one eighty sa piso.
O piso, oh, hiniram nila mga seventy lang.
O one eighty din sa ano yun. one eighty din sa N T yun, ay di nasa three hundred thousand na yun.
Oo.
Yun. Ex- experience ko na yun mga paps, kaya sabi ko kay Alvin, huwag na siya magle-lending.
Oo.
Tayo muna yung mag-ano sa kanya, magsusupport. Yan, at sa awa ng Panginoon, ayan, nakarating siya dito. At ngayon, nakasahod na siya. Ayan, thanks to God mga paps. Hmm, medyo ano nga lang, naninibago siya kasi yung sahod niya ang una is medyo ano, maliit. Gawa ng, yun nga lang, walang O T. Tapos, yan, maraming kaltas, E R C. Yan, basta maraming kaltas, grocery na kami mga paps. Yan! Mm, yan mga paps, grocery na kami ni bro. Lakad-lakad muna kami papunta sa ano, sa grocery store.
Ito, palatandaan ako dito sa atin eh.
Oo.
Ilaw-ilaw na, malapit na yung bahay.
Tapos yung seven eleven.
Ah. Tikit-tikit seven eleven dito, ginagawa eh, katabi.
Ha? seven eleven na naman?
Oh, tapos may seven eleven din doon.
Oo ano? Oo nga mga paps, oh, seven eleven to. Tapos yung banda daw seven eleven din.
Meron din doon, oh, dulo.
Tapos doon may seven eleven, bago nga oh.
Kaya sabi ko sa'yo na ano, dito, dito pala, napakarami seven eleven.
<laughs> Oo.
Nakasikat. Kaya pala nasa gitna.
seven eleven din pala to. Sabon to bro. Ito, sabon.
Huwag mo na ilagay doon sa ano. Mauubos yung sabon doon sa kalapit na washing.
Oo nga, di na doon. Mm.
Meron pa pahugas ano.
May dami kabibili ko.
Ano, mantika.
Tissue. May natin tissue.
Butane. Apat na butane. Yan. Ito. Ito pala, may folding table dito.
Ito, luhan.
Yan. Ang dami. Ang damihan mo, pang isang buwan.
Nakakailang isang buwan ito.
Hmm.
Ay, kasama na pala ang powder.
Sige ba?
Baka mas mura doon, no?
Kulang yan. Yan na.
Tama na.
Oh. Ito pala, may folding table dito.
Ano, maganda punta natin yung ano. Baka makita tayo yung parang Harrods na o Citiba.
Tambakan na, no. Yan, dito naman tayo sa ano, sa bigasan mga paps. Inilagay na ni Kuya sa postcard. Yan. Ingat mo ng grocery na.
Matabang ang kape. Kaya sa Pinoy na lang kami bibili.
Ah, Pinoy store na lang tayo. Ito. Bigas. Yan. Ito yung bigas natin eh.
Sinandomeng.
Pero yung ito yung masarap. <clears throat> Ito, kaya maliit nga lang to.
O yan muna.
Maliit siya.
Kasi yung isa nabili natin sa ibabaw lang masarap. Sa ilalim ano.
Ah. Ito, two hundred.
Pumapangit na. Ayun.
Ayan. Mga ano lang yan, three days. <laughs>
Lagay ko na ito dito.
Ah. Sige, ikaw maglagay. Yeah, yeah. Yeah. Ayan, nakabayad na. Ayan, no.
Lalagay ko na dito, ano.
Ah.
Oh, mabigat. Mabigat dito yung ano.
Ayan, ano to? Hmm, ayan na, andito na kami sa door mga paps. Pag-grocery na tayo. Ayan, si Green Bilog.
Yan pala. May tilapia.
Ayan, second floor na kami. Dati dito kami. Tumaas ang ating ranggo.
Lalaban na naman si ano.
Hmm.
Diwata.
Si Diwata.
Naglalaba na naman, para maglaba. Maglalaba ko pala. Ayan na.
Ayan, dito na tayo sa bahay mga paps. Kwarto. Maluluto na natin yung kangkong. Ayan.
O yun mga paps, ngayon naman maghuhulog si bro do sa kanyang family, sa kanyang mag-ina, sa kanyang baby Zion, tapos kay Ate Lani. Ayan. Katatapos namin mag-grocery, padala naman si bro. Ayan. No? seven eleven mga paps. Simula nung nag-ano ako dito sa seven eleven, nag-registered na. Hindi na tayo sa R G nagpapadala, sa seven eleven na lang online. Tara. Susi. Hindi na magdala susi.
Hindi ka magdala.
Ah.
Ito sa akin.
Ayun eh.
May bago nga ako, yung seven eleven dito, ano eh. Sa, sa Pinas, kapehan lang. Dito pala parang mga Palawan.
Lahat ah.
Oo.
Bayad center.
Call center. Eh, sa atin naman, mayroong seven eleven, may mga GCash yung machine.
Hmm.
Ay, malapit lang.
Ayan, padala tayo sunod. Doon na nagpapadala si bro. Ayun, nasa gitna kami. Mabinta kasi dito yung ano, yung seven eleven. Matao.
谢谢，拜拜。
Oh. Gagayahin na lang ito ni Kuya yung instruction dito. Ayan, gayahin mo. Ayan, kung marunong kang gumaya. Ayan, step one. Ayan. Ayan. Step two. Ayan, ilagay mo itong L L.
Ching chang chong.
Ayan, maghuhulog na si Kuya gamit yung online.
Kailangan hindi magkamali dito, mahirap maghulog.
Hmm.
Mali na agad.
seven eleven.
Ito yung dilis dito, no?
Oo. May lalabas na na. Ayan.
Yan lang, kasi wala pala.
Dalawa.
Ito yung raffle yata eh. Ano ang raffle?
Hmm. Bayaran mo na sa counter. Pakita mo yung ano. Yan, bibigay mo yan. Tapos makikita dyan yung bayad. Ayan mga paps, okay na lahat. Kapag padala na tayo, tapos nakapag-grocery na rin. Ayusin naman natin itong ating mga nag-grocery. Ayan, mga butane. Ayan. Butane. May munggo tayo. Tapos ito panlagay natin sa ano, ating kangkong. Ayan. Lulutuin naman natin ngayon yung kangkong mga paps. Bilis dumilim. Oras pala ngayon is eight. Mag eight. Quarter to eight na, seven forty-five. Hiwain natin ito mga paps, tapos hiwain natin naman dito, tapos ating lalagay itong tapioca, tapos itlog. Tapos ating ipiprito mga paps. Ayan, salin tayo ng bigas. Ayan oh, may laman na.
Wow. Ano naman. Hmm, ito, one week kasi. Dalawa na kami ngayon. One week lang tong isang puno dito. Ito yung masarap na klaseng bigas. Mga haba. Saing naman tayo. Saing time. Hmm.
Hindi ka talaga.
Uh, dalawa no?
Hindi na tayo naligo eh.
Tatlo.
Ako ng tubig.
Yan. Okay. Siguro Andre magsasaing. Yan, salang. Yung rice cooker namin medyo may pagkasumpungin.
Hmm, kahit hindi pa naakulo, nagpe-play na agad.
Ewan ko lang.
Ayun.
Pi-play. Ano yan? Music.
<laughs> Maangat na agad.
<laughs> Uh, ngayon, hiwain naman natin to. Hiwain natin ng manipis. Yan, ito yung kangkong mga paps. Hiwain na natin yung tangkay ng kangkong pinagtanggalan ng dahon. Hiwain natin ng maliit. Tapos ating piprito. Lagyan natin ng tapioca tapos itlog. First time ko itong gagawin. Mm. Nakapagpadala na si bro galing sa kanyang pinagpagura dito sa Taiwan. <laughs> Ngayon mga paps, naiwan na natin ating kangkong. Ito na. Ngayon, lagyan natin tapioca dito sa isang lalagyan. Alam kong kukulangin to kaya bumili tayo ng isa.
Parang pinaka-breeding ano.
Hmm. Yan.
Yung sama mo to.
Piki.
Bantay namin yan. Tagahuli ng lamok yan.
Hmm. Ayan. Tapos lagyan natin itlog. Ano sabi ni paring Noy? Kung ano ko ba ako, kakain mo ba itlog ko? Shoutout kay paring Noy. Ayan, haluin natin.
Siya yung mailap na manok. <laughs>
Lagyan natin ng asin konti. Yo, ano mo paps, mainit ngayon. Ang pasa yung pawisan, no?
Humid ngayon, ano? Walang hangin yung uh,
Alinsangan. Lagyan natin ng kaunting tubig.
Pala yun.
Parang calamares na kangkong.
Hmm.
<laughs>
Patsam na naman to. Naisip ko lang nung nag naghihimay ako ng kangkong kagabi. Kaya kung lagyan ko ng ano to. Ito.
Ano kaya mabuo?
Buo yan. Lagyan na natin yung kangkong.
Mm.
Yung string ng kangkong. Lahat natin. Ayun o. Ano nangyari dito? Yan, prito na natin mga paps. Ito na yung ating kangkong. Prito natin. Nilagyan natin ng paminta ito mga paps. Tapos asin. Natin. Ayan o.
Okay. Okay.
Okay na kangkong. Ayan o.
First time ko makakita ng lutong ganyan ah.
Ayan. First time, first time ko na itong ginawa.
Ah.
Hmm. Baliktad natin. Mabilis lang. Mabilis lang maluto. Ayan o.
Yun. Ganda pala siyang totoo ano.
Gawa ng tapioca.
Iyon.
Ayan o. Pa-crispy natin.
Marami naman yan.
Hmm, pang ulam. Tapos pangbukas pa ng umaga ulit. Tipid-tipid. Lalo na ngayon wala O T.
Mm.
Hmm, pawisan tayo. Tumutulo yung pawis oh. Pa-crispy natin to. Ayan o. Basa-basa pa sa gitna eh.
Ang ganda ng kulay niya ano.
Hmm.
Green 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 green.
Gawa ng itlog. Ayan.
Ayun. Sarap.
Muli balik rin natin. Walang sa ay walang sahod. Bagong sahod pero ang ulam natin ganito.
Ano naman yan eh. Vegetable.
Mm, nutritious.
Masustansya yan.
Ayan, luto na mga paps. Ayan, try. Ulitan natin sa sunod. Masyado malaki pala yan.
Ah, sarap.
Liit lang. Try natin yung maliit. Yan, ganyan.
Yan, habang nagluluto tayo dito mga paps, si Aya sinasayawan tayo. Ayan oh. Malayo po tayo sa ano ha, kalan. Ah, sayaw-sayaw si Aya. <laughs> Napagod. Napagod? Oh, laki tiyan. <laughs> Ayan, luto na ito mga paps. Okay na. Ayan, okay na. Crispy na. Panguin na natin. Okay na. Patay natin apoy. Ayan. Okay na. May ulam na tayo mga paps. Kain na po tayo. Yun, kain na po tayo mga paps. Okay na. Luto na yung ating ano,
Tortang.
tortang kangkong. Yung string niya. Pero bago lahat, mag-pray po muna tayo. Pasalamat sa biyaya nga sa ating harapan ngayon.
Mm-hmm.
Ayan tayo, pray tayo bro.
Sige. Oh, Father God in heaven, the name of your Son Jesus Christ, Lord, maraming salamat na naman po, Panginoon, sa gabing ito na maraming salamat po sa araw na ito na kami, Panginoon, ay kakain sa inyong harapan ng inyong pagpapala na ito. At patuloy namin dalangin, Lord, na ang bansang Taiwan ay patuloy niyong pagpalain, Lord, na sa ganun, Lord, ang aming kumpanya na pinapasukan ay patuloy na sumagana at dito kami kumukuha ng blessings na nanggagaling sa inyo, Lord, na patuloy na lumago ang ekonomiya ng bansang Taiwan na sa ganun na maraming Pilipino at mga iba pang mga ibang lahi ang makinabang, Panginoon, sa yaman ng Taiwan at patuloy na sumuporta sa bawat pamilya, Panginoon, ganun din sa pamilya namin. Kaya Lord, uh, salamat sa gabing ito na puno ng pagpapala sa harapan namin na magsisilbing, Lord, na kalakasan sa maghapong nawala sa aming sa aming trabaho, Panginoon. Kaya Lord, this is our prayer. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Yun, you made. Ayan, let's eat mga paps.
Tayo.
Ayan. Torta. Tapos may ketchup tayo dito. Ayan. Ayan, pisahin mo na bro.
Isang ko na. Saktong-sakto yung size, oh.
Akin to.
Tapos may isa pang kakaiba.
Lagyan natin ng Lagyan natin ng chili sauce.
<laughs> Ketchup.
Hmm. Wala pang tikim-tikim to mga paps. Di ba natin tinitikman kung anong lasa?
Oops.
Natin.
Buti lang at parehas tayong kanan.
Yan. Yung kahapon daw, yung unang subo daw namin, puro kanin. Ngayon yan, may ulam na. Unang subo para sa inyo mga paps.
Sa akin. Kain pa tayo.
Mm-hmm.
Hmm?
Ayos.
Okay. Crispy. Lalo kanina siguro na mainit pa.
Mm.
Ngayon mainit-init. Mainit pa naman siya.
Anong araw ng sahod ngayon mga paps. Tapos sa Pizza Gis, yung ano namin dito, yung O P A dito is medyo lalaki. Mahigit six thousand two hundred.
Hmm, ito.
Mahingi pa yun ng cash advance tapos deposit. Kaya medyo doble-doble yung gastos namin ngayon. May plano sana kami bumili ng motor ni bro kaso siguro sa sunod na lang yun.
Hmm. Ibang araw na lang. Ah, sa ibang buwan.
Kasi uh, para maka, medyo makalayo kami ng biyahe sana. Yung e-bike kasi sa Green Bilog hindi pwede pang malayuan. Pang dito-dito lang yun. Kaya kung napapansin nyo, puro tilapia. Di pa tayo makapag, makapagdagat. Madami pa tayong pinagkakagustusan ngayon.
Hmm. Pero mga ano yan, mga August, September yan, may makakashare na ako sa ano.
Mm. Ngayon medyo ano pa tayo, gipit. Kasi sa ngayon tayo muna yung nag-ano, nagpo-provide sa lahat.
<clears throat>
Simula nung nag-ano si Kuya Alvin, nag-a-apply sa Pilipinas. Ayan. Medyo gipit, wala O T. Na-experience ni Kuya Alvin yung sahod na wala O T. <laughs> Kaya doon po sa mga O F W na nasa Pilipinas, yung pamilya niyo pong nandito sa abroad, kahit hindi po nandito sa Taiwan, pahalaga niyo po yung pera na pinapadala po sa inyo kasi mahirap po talaga kumita. Tulungan niyo po yung mga ano, kamag-anak niyo po nasa abroad. Huwag po yung kada padala, lustay, lustay, gastos. Mahirap po. Pangungulila, ano nang una.
Haba kasi ang kontrata dito, no? Three years din ang kontrata.
Ayos.
Kung <clears throat> iisipin mo lagi yung araw, matagal eh.
Hmm.
Enjoy, enjoy lang. Hindi nagawa, trabaho, trabaho lang.
Buti na lang may ganito, may mga libre-libre. Hmm, gulay-gulay, tilapia. Dati nung hindi ko alam itong mga ganito dito, iyak ka. <laughs> Ano, walang O T.